Hello mga loves! Today is Saturday pala, so birthday ng asawa ko today. So instead mag-celebrate kami, hindi kasi ano yung asawa ko gustong mag-celebrate. Ayaw niya yung mag-celebrate ever since talaga. So noon, yung mag-birthday lang siya, so nagta-travel kami somewhere. Pero ngayon kasi may baby na, hindi pa kami pwedeng mag-travel ng malayo or sa plane kasi ano, baby pa siya. So baka after 1 year na ni Mia. So ayan, nagpunta na lang kami sa toy store to buy Mia's toy. So si Mia ang may gift today, guys. So ayan yung toy store na malapit sa amin. It's like 15 minutes drive lang. So nagvo-voice over ako ngayon na nakakarga kay Mia. So if maririnig nyo si Mia na nag-iyak, so ayun na, nagwawarla na siya. So joke lang. So ayan na guys, ang daming iba't ibang toys dyan. First time namin nagpunta dyan. So si Mia kasi gusto na niya yung mga shapes na laruan. So interesado na siya sa mga ganun. So ayan na, narinig nyo na si Mia. So nagkuha din ako ng aking drawing book. So ayun, parang kulayan ko lang if ever ano, wala akong gagawin, natutulog si Mia. So ayun lang guys, yan lang yung mga binili namin. Iba na talaga pag nanay na tayo guys, no? So noon yung pupuntahan ni Sisi is yung mall, shopping, mga damit, ganyan.
Or this. Then you can make some sound.
Ngayon para sa baby na. So as usual guys, hindi ko matapos-tapos tong voice over kasi nga yesterday nagwarla na naman si Mia.
Yeah.
At ito nakakarga na naman.
Ah, there's some frog.
At while nag-voice over ako, ayan, parang pa-warla na naman itong baby na to kasi oh, 'di ba?
This one simple.
Narinig niyo na, nagsisigaw na. So ayan, pumipili kami ng ano ba yan, yung pang music, ano, parang lyre, parang ganyan.
What's this? This is simple, right? Just
So <laughs> ayan yung mukha ni Mia, inaantok na yan.
let's do this, my love. That one you can make some music out of it.
So yung daddy niya nagpili-pili dyan sa toys kung anong gusto ng baby.
Like do re mi fa sol la ti do.
So ang gaganda noon, wala akong mga toys na ganyan guys, promise. Ngayon ang siswerte ng mga bata kasi may mga toys sila na. So ngayon guys, or last month at this month, ang clingy ni Mia, palagi na lang nakaiyak guys kasi nga ano, nagtiting siya, hindi na lumalabas yung teeth niya. Ilang months na tong nagtiting, oy, hindi na lumalabas. <laughs> Inaantay ko talaga kasi nga nag-change na din yung routine ng pag-sleep niya. Minsan nagigising siya ng madaling araw guys. Minsan 2 a.m., minsan 3 a.m., 4 a.m., ganyan. So pag 2 a.m. siya magising, babalik siya ng tulog ng 4, mga ganyan. So nag-change na talaga siya kasi magsi 7 months na din naman siya this month. So malaki na, 'di ba? Ang bilis lang ng panahon guys.
Alles gut.
So kaya nga nag-ano na siya, start na siyang mag-play ng mga toys.
Ah, guck mal, just the poop is here.
Interesado na siya sa mga toys na what is malapag ko naman siya, pero minsan kasi ano, maghanap pa din ng mama kasi nga nagtiting siya, 'di ba?
Her pooper. So it's everywhere.
So malapag ko siya, let's say for example, mga 20 minutes, 30 minutes, pinakamahaba na yun.
Look, there's even another one.
As long as makikita niya ako na andyan lang sa kusina, so okay na yun.
Yes, John. Cry, cry, nobody.
Hindi na siya iiyak ng mabonggahang iyak talaga.
You like this? She can also use it when she's older.
Mga yung pang music, parang ano siya, ayan, ganyan. So, ewan ko anong pangalan niyan. So, yan, at saka yung shapes na box, at saka yung isa is yung parang tower na ibibuild ni Mia. So, yung circle. Nakikita niyo naman sa video. Wait lang, Bob. So, malapit na matapos, baby. So, ayan, pinapili ng papa niya kung saan gusto niya. Pero, ewan ko ba, parang ano siya, naantok siya dyan. So, minsan gusto niyang magrarampa. Minsan din hindi. So, baby talaga, no? Gusto niyang makita yung mga, ano, kung anong mga kaganapan sa labas. So, pero pag inaantok siya, guys, ano, wala talagang kawala si Zizzy. Mag-iyak talaga yan kasi gustong magdidi sa mama. So, ayan, ang gaganda ng mga, ano, gustong gusto ko yung mga, ano ba yung blocks. Yung blocks na ilalagay or i-belt. Tapos yung shapes. Ayan yung kinuha namin na shapes. At ito, kasi malaki, ano, naghanap kami ng mas maliit. So, good thing kasi may nakita ako sa baba, may mas maliit pala niya na ano, yung tower, yung circle tower. So, yan gusto ng papa niya, yung <laughs> kunin yung ball. Kasi ano daw yan, maganda daw sa sensory for the baby.
Like it?
So, sabi ko, ano naman, Mas maliit pa si Mia ng ganyan.
Like that?
Kasi may mga sensory toys naman siya. So, ayan, natapos na kami, guys. Papunta na kami sa car niyan kasi ano, ayan, nagpakarga si Mia. So, walang silbi yung wagon or yung stroller niya. Kasi nga, palaging nagpakarga basta makita yung mama niya. So, after that, pupunta kami sa grocery kasi wala na kaming makain, Charmos. So, ayan lang, guys. So, yung papa niya is
Yung papa niya is magda-drive kasi nga yung store, grocery store is nasa, ano lang, malapit lang dyan, nasa likod ng store na yan. So, mga 2 minutes, ano lang, mga 2 minutes walk. So, magwa-walk lang kami ni Mia kasi may stroller naman. So, hopefully, magpalagay siya sa stroller.
Yan lang, guys, for today's video update ang miniserye ni Zizzy. So, yan na yung lakad namin, hindi na yung shopping kay Zizzy. So, shopping na for baby. Sa toy <laughs> store na kami.